Tonton, huwag kang gumala kung saan. Gumawa ka ng gawaing bahay.
Opo, inay! Dito lang ako. Lingid sa kaalaman ni Nanay Maria na sumama na pala si Tonton sa kaibigan na si Sam at pumunta sila sa gubat. Pagdating nila sa gubat, naghahanap sila ng mga kulisap o mga ibon na paglaruan. Sam, tingnan mo sa ibabaw ng malaking punong kahoy. May pugad ng ibon. Kunin natin yung inakay.
Huwag, Tonton. Baka pagmamay-ari yan ng mga engkanto. Baka tayo parusahan.
Matigas talaga ang ulo ni Tonton at inakyat ang malaking punong kahoy at kinuha ang pugad ng ibon. Sam, may isang inakay dito ang ibon. Kukunin ko at alagaan. Ilalagay ko sa hawla.
Ikaw bahala, Tonton. Uwi na tayo kasi baka hinahanap na tayo sa atin.
Pagdating ni Tonton sa bahay, pinagalitan siya ni Nanay Maria.
Tonton, saan ka naman galing na bata ka? Matigas talaga yung ulo mo.
Itinago ni Tonton ang inakay ng ibon at inilagay sa hawla sa labas ng bahay. Kinaumagahan, ginising si Tonton ni Nanay Maria.
Tonton, gumising ka na at may pasok ka na sa paaralan.
Agad namang gumising si Tonton para maghanda pumasok sa paaralan. Si Tonton ay grade two student sa isang pampublikong paaralan ng elementarya. Pagkatapos ni Tonton maghanda, tiningnan niya ang hawla ng ibon para tingnan ang inakay. At nabigla siya nang makita ang inakay ng ibon na matay na sa lamig at gutom. Kaya tinapon niya ito sa basurahan. Nang pumasok si Tonton sa paaralan, napansin ng kanyang classmate na parang may mga butlig si Tonton sa pisngi niya, kaya binubuli siya ng kanyang mga classmate.
Tonton, mayroon kang nakakahawang sakit. Huwag ka tumabi sa amin.
Dali-dali namang tiningnan ni Tonton sa salamin ang pisngi at parang may mga namamagang butlig. Iyak ng iyak si Tonton hanggang umuwi ng bahay at napansin dito ni Nanay Maria. Anong nangyari sa'yo, Tonton? Bakit may mga butlig ka sa pisngi at namamaga?
Di ko alam, nanay. Basta na lang tumubo ito.
Kinabukasan, pumunta si Nanay Maria at Tonton sa doktor at nagreseta ang doktor ng gamot para sa mga skin diseases. Habang tumatagal, lalong lumala ang kalagayan ni Tonton. Dinala din siya sa kung saan na albularyo. At ang sabi nila, naengkanto daw si Tonton. Hanggang umabot sa punto na iniiwasan na siya ng kanyang mga kaibigan at kamag-aral. Pero di huminto si Tonton sa kanyang pag-aaral. Tiniis niya ang mga pambubuli sa kanya. Minsan, nilalayo siya ng kanyang guro sa ibang mag-aaral, baka daw mahawa. Tiniis niya lahat ng paghamak sa kanya hanggang umabot siya ng grade six at makapagtapos ng elementarya. Pero araw-araw, iyak ng iyak si Tonton tuwing umuuwi ng bahay.
Nanalangin sa Panginoon na gumaling na siya sa kanyang karamdaman.
Panginoon, tulungan mo akong gumaling. Tinitiis ko lahat ng panglalait at paghamak sa akin. Kung minsan, iniiwasan nila ako, baka sila mahawa.
Nung pumasok na ng high school si Tonton, dun na siya unti-unting bumuti ang kalagayan dahil sa mga gamot na iniinom at mga gamot galing sa mga faith healer. Pero ramdam pa rin niya ang mga paghamak sa kanya ng ibang tao na nakapaligid sa kanya. Buti na lang, nandiyan si Nanay Maria at ibang pamilya ni Tonton na handang dumamay sa kanya. Ang lahat ng masasakit na salita at paghamak ay ginamit niya iyon na inspirasyon para makapagtapos hanggang sa kolehiyo at gumaling na yung karamdaman ni Tonton ng tuluyan. Ngayon, isa ng ganap na sundalo si Tonton at may sarili ng pamilya, pero naalala pa rin niya ang pait ng nakaraan. Yung ibang nanlait sa kanya ay hindi rin nakapagtapos at naghihikahos sa kanilang buhay. Lagi nating tandaan na huwag mawala ng pag-asa anumang pagsubok ang dumating sa ating buhay. Gawin itong sandigan para maabot ang tagumpay.